Ang taong laging nagpapatawa, madalas siyang pinakamasayahin sa labas, pero pinakapagod sa loob dahil sa bawat ngiti at biro, may mga sakit at bigat na hindi niya kayang ikwento. Sila ang tagapagpagaan ng loob ng iba, pero sa likod ng mga punchline at tawa, sila rin ang may pinakamaraming tanong, takot at lungkot na tinatago. Ginagamit nila ang katatawanan bilang sandata, hindi lang para pasayahin ang mundo, kundi para takpan ang sarili nilang sugat na ayaw nilang ipakita. Hindi dahil gusto nila ng atensyon, kundi dahil ayaw nilang maging pabigat. Kaya kapag tahimik na ang paligid at wala nang tawanan, sila yung unang humaharap sa sariling pagod at katotohanan. Kaya sana, huwag natin laging isipin na okay ang taong palabiro dahil minsan, ang pinakamalalakas tumawa ay yung matagal nang hindi naririnig ang sariling tawa mula sa loob. Ang tunay na malasakit ay hindi lang tumawa sa kanilang jokes, kundi ang kumustahin sila kahit walang punchline.